So what's up, Team Matalam? Nandito po ako si dongslee TV. At saka may pipitikin nga pala naman ako. Ito naman suki natin si Nico David. Ah, ano naman kabubuhan sa vlog mo, ha? Hmm? Ha? Ah, bakit hindi mo tinira si Raffy Tulfo na bumoto yung sa pabor? Pabor sa ibalik yung impeachment complaint doon sa House of Representatives. Ha? Bakit mo di tinira? Ha? Tirahin mo kasi. Ha? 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 Hmm? Loko ka? Ano? Ha? Hmm? Tirahin mo doon, ha? Ha? Loko tong Nico David na to, ha? Bakit mo tinira si Raffy Tulfo, ha? Bumoto yung sa pagbalik sa impeachment complaint. Ha? Kasi takot kang tanga ka. Takot ka, ha? Ha? Pangiti-ngiti ka pa. Kala mo maano mo sa ngiti mo. Ha? Ha? Hmm? Hmm? Mangiti-ngiti ka pa. Eh, ngiti. Hmm, ha? Ha? Dapat sa'yo sinasaksak eh, ha? Ha? Hmm, bobo, ha? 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 Ito sasabihin ko sa'yo, ha, di ba? Mm. Pag hindi pabor sa inyo yung desisyon ng Senado, sasabihin nyo, ilalabas nyo, konstitusyon, konstitusyon, ulol, ha? Di ba yung dinala si dating Pangulong Duterte, wala naman kayo nilabas doon sa konstitusyon, ha? Walang konstitusyon, ha? Basta dinala sa Hague, ha? Okay lang, ha? Ha? Saan yung konstitusyon, ha? Ha? Mm, ha, ha, ha? Loko ka, ha? Constitution, constitution ka pa, ulol ka. Mm, loko ka, constitution, constitution, ha? Ha, loko ka, hmm? Ano? Gusto mo pa Nico David, ha? Ha? Ikaw, ha? Vlog, vlog ka na naman, ha? Mm. Ha? Ito masasabi ko sa'yo. Hindi kita titigilan, ha? Naintindihan mo, Nico David? Hindi kita titigilan, ha? Ha? Loko ka, ha? Hmm? Hindi kita titigilan, Nico David. Tandaan mo yan, hindi kita titigilan, ha? Hmm? Hanggat nagba-vlog ka pa against sa mga Duterte at kay VP Sara, hindi kita titigilan. Naintindihan mo, ha? Ulol ka, ha? Ha? Naintindihan mo, Nico David, ha? Hindi kita titigilan. Hanggang madurog kita, ha? Loko ka, ha? Ha? Hanggang madurog kitang loko-loko. Ha? Dudurugin kita. Hmm. Ah. So, and eto nang time sa punishment mo. Let's game! So, what's up, Team Matalam? Nandito si dongslee TV para tuloy ang parusa ni Nico David. Ha? Ano, Nico David, ha? Ready ka na sa parusa mo? Ha? Ganito. Pag nakuhan ko to, gaganituin kita. Ganito! Ganito! Ha? Ha? Yan, durog na si Nico David. <laughs>